Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Ilin Edo, kay Lilibit Tumage, Merlinda Alvis, Torin and Pure Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa bago nating member at kapamilya kay Harry Chan. Maraming salamat sa pagtitiwala, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na hinahanap sa paligid ng kakahuyan ang tunay na katawan ng general nitong si BOTYOK gamit ang kanyang mga pintuan na portal na itinago niya doon sa mga kakahuyan para hindi ito makita o masipat ng kalabang general. Kailangan din na gawin ito ni BOTYOK ng mabilisan dahil batid niya ang kapasidad ng general kung gaano kalakas ang mga tanga nitong kakayahan. At makalipas nga lamang ang ilang mga segundo, agad na nakita nga ni BOTYOK ang tunay na katawan ng general na nagtatago sa likod ng malaking puno ng kahoy. Ngunit ang napapansin ng binatilyo, parang mayroong nakabalot na kalasag ng general at nakapikit lamang ito. Agad na inihanda na nitong si BOTYOK ang kanyang mga armas. Agad nang binago niya ang anyo sa pagiging mga paarko at pagkatapos agad nang tumakbo ang binatilyo para atakihin agad ang general habang wala pa itong kaalam-alam sa kanyang presensya doon na dumaan sa makakapal na mga damuhan itong si BOTYOK para hindi siya mapansin at makita ng general. Wala na siyang pakialam pa kung may mga nakabalot mang malakas na kalasag sa katawan nito.
Nang makalapit na itong si Botyok, agad itong umigpaw kasabay ng pagwasiwas sa katawan nitong si General Berto na sa mga pagkakataon na iyon nakapikit pa rin at hindi ito gumagalaw. Ngunit nang akmang tatamaan na ito ni Botyok, biglang dumilat ang mga mata nito na nakatitig na sa kanya ng napakatalim. At nang tamaan na ito ng tuluyan nitong si Botyok, laking gulat ng binatilyo nang hindi man lamang tumama ang kanyang pag-atake at hangin na naman ang kanyang tinamaan. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, agad na nakalipat na ng pwesto itong si General Berto doon sa kanyang isa pang katawan na kasalukuyan na humahabol kay Botyok at nakipaglaban. Kaya hangin na naman ang tinamaan ng binatilyong sundalo. Ngunit napangiti itong si Botyok dahil agad rin na nakalipat naman ito ng pwesto doon sa kinaroroonan ni General Berto gamit ang kanyang mga portal na lihim niyang inilatag at pagkatapos agad na inatake ang general bago pa ito muling makalipat ng pwesto at makabalik doon sa kanyang katawan na itinago sa likod ng puno ng kahoy. Tumarak ang dalawang mga paarko sa likod ng general na nagiging dahilan para mapaigik ito at mapapamura. Unang-una kasi, hindi inaasahan ng general na matunton ang kanyang pinagtataguan. Pangalawa, hindi nito inaasahan na magagawa nitong si Botyok na siya ay linlangin na hindi niya agad nababatid at napapansin. Katanungan pa nga sa kanyang isipan kung ganito ba talaga kalakas ang kakayahan ng binatilyong kalaban. Agad kasi nitong nahuli ang kanyang paglipat-lipat ng pwesto. Hindi niya alam na habang naglalaban ang mga ito kanina, lihim na pinag-aralan nitong si Botyok ang mga butas at kahinaan ng general. Mga maliliit lamang na butas na tanging ang mga matatalinong mandirigma lamang na tulad nitong si Botyok ang makakapansin. Hindi na hinayaan pa ni Botyok na makawala sa kanya ang general. Batid niyang kapag makawala pa ito, hindi na niya muli pang mahuli ito. Kaya habang hawak na niya ito ngayon, tutuluyan na niya ang general. Agad niya itong niyapos galing sa likuran. Napapansin kasi nitong si Botyok na kahit na nasugatan niya ito sa likod, nandoon pa rin ang lakas nitong si General Berto. Mura ito ng mura habang pilit na kumawala sa pagkakahawak ni Botyok sa kanya. Ilang sandali habang nag-uusal ito ng mga orasyon na biglang ikinamanhid ng katawan nitong si Botyok.
Wala na itong inaksayang sandali. Agad nang itinuon na ang kanyang garab sa liig ng general para laslasin na ito ng tuluyan ng binatilyong sundalo. Ngunit biglang gumalaw ang anino ng general na pumipigil sa kamay ni Botyok. Dito na gumagawa din ng orasyon ang binatilyong sundalo. Pakiwari kasi nitong si Botyok, lamang na siya sa kanilang sitwasyon ngayon. Batid niyang nasaktan na niya ng sobra ang general at maaaring nanghihina na ang kakayahan nito ngayon. Nagkakasubukan na naman ang mga ito sa pamamagitan ng mga usal. Ngunit determinado na itong si Botyok na tapusin na ang general kahit na ano pa man ang mangyayari sa kanya. Hanggang sa naramdaman itong si Botyok na lumuluwag na ang pagkakahawak ng anino sa kanyang kamay. Kaya tuluyan ng dumampi ang kanyang paarko sa liig ng general at walang sinayang na itong si Botyok na sandali. Agad niyang ginilitan na ito na nagiging sanhi ng pagsirit ng maraming mga dugo at pag-ungol ng general. Kahit na napapaluhod na ito, hindi pa rin ito binitiwan ni Botyok at sinagad niya ang pagkakahiwa sa liig ng general hanggang sa lumaylay na ang ulo nito at kamuntikan ng kumalas ang kanyang ulo sa katawan. Natumba itong si Botyok sa lupa dahil sa pagod sa labanan na iyon. Kapwa na bumagsak ang mga ito doon sa lupa. Itong si Botyok, napatitig na lamang ito sa mga ulap at hindi inaakala na matatalo niya sa ganon na paraan ang malakas na general. Madilim man ang kapaligiran, ngunit naaninag nitong si Botyok ang mga ulap sa ibabaw na parang nagbubunyi sa kanyang pagkapanalo. Samantalang itong si General Berto, tuluyan na itong binawian ng buhay. Natapos na din ang isa doon sa mga alas. Doon naman sa gilid ng kubo, nalagay sa alanganin sina Gabriel at Pablo nang tumulong na ang 12 mga antingirong talim doon sa labanan. Bukod kasi sa mga sugat na natamo ng dalawa, nang hihina na din ang kanilang mga katawan. Pati pa ang mga kasamahan nilang mga gabunan, unti-unting tinatamaan na din ang mga ito. At nang dumating pa ang mga antingirong talim kasama ang isa pang kanang kamay ng general na si Picto, mas nalalagay na sa alanganin ang mga ito. Kaya nang masipat ang mga bagay na iyon at makitang bumagsak itong si Pablo na duguan itong si Rosa, agad nang inaabisuhan nito ang dalawang mga anak ng mga paslit na tumulong na ang kambal doon sa kanilang mga kasama. Napaluha pa nga itong si Rosa nang sabihin ang mga salitang iyon dahil batid niya ang kakaibang kalakasan ng kanilang mga kalaban. Ngunit kailangan na ngayon ang lakas ng dalawang mga batang paslit. Tanging paalala na lamang nitong si Rosa sa kanyang mga anak.
Mag-iingat kayo mga anak. Kaya ninyo ang mga iyan. Matapos iyon, mabilis nang tumakbo sina Akiko at Abo papunta doon sa likurang bahagi ng kubo kung saan naabutan ng mga ito na nakabulagta ang kanilang Kuya Pablo, naduguan ang katawan at sugatan na din ang kanilang Kuya Gabriel. Biglang nangangalit ang mga bagang ng mga ito dahil sa galit. Biglang lumundag na lamang itong si Abo doon sa isang aswang na bangkilan na kaharap nitong si Gabriel. Sa puntong iyon, nahirapan din kasi itong si Gabriel na mapatay ang isang bangkilan. Bukod sa malaki ang sugat nito sa may braso, may sugat din ito sa may binti na siyang nagiging dahilan para mahirapan itong makakilos at makaatake ng mabuti. Mabuti na lamang at biglang sumulpot itong si Abo na buong bangis na dinamba sa dibdib ang aswang na bangkilan at pinaulanan na ito ng mga pagkalmot ng batang paslit. Samantalang ang mga antingerong talim, sinugod na nila itong si Pablo na sa mga pagkakataon na iyon hirap ng makabangon. Ngunit pinulot pa rin nito ang nabitiwan na punyal para magpatuloy sa pakikipaglaban. Nakita naman iyon nitong si Akiko, kaya wala nang inaksayang sandali ang bata. Agad na itong tumakbo para tulungan ang kanilang Kuya Pablo. Ngunit galing sa sagingan, biglang sumulpot naman itong si Picto at humarang doon sa batang paslit. Wika agad nito. <laughs> Mukhang mayroong isang paslit ang gustong makisali sa labanan. Huwag ka nang makialam, Ining. Masasaktan ka lamang. Ngunit sa kabila ng sinasabi ng pulis, nag-iingat pa rin ito ngayon sa kanyang mga kilos at galaw. Nakakaramdam kasi ito ngayon ng kakaibang lakas ng presensya galing sa bata. Ngunit biglang umindak sa lupa ang batang si Akiko sabay ng pagbabanggit ng mga banyagang salita. At agad na nakakaramdam ng pagkahilo itong si Picto na mabilisan naman na gumawa ng mga usal na pangontra. Agad na nakabawi ito ng wisyo sa loob lamang ng ilang mga segundo. Ngunit biglang nawala naman itong si Akiko sa kinatatayuan ng bata at nang lingunin ito ni Picto, kasalukuyan ng nakalapit ito kay Pablo na sa mga pagkakataon na ito pinalibutan na din ng mga talim. Wika nitong si Akiko. Kuya Pablo, hindi na kaya ng katawan mo. Marami ka ng sugat na natamo. Kailangan kitang dalhin doon sa kubo. Ako na ang bahalang haharap sa mga ito. Napalingon itong si Pablo kay Akiko. Batid niya ang kakayahan ng bata. Ngunit hindi naman maaring ipaubaya na lamang niya ang mga ito sa isang bata. Ngunit sa kabilang banda naman ng kanyang iniisip, hindi na kaya ng kanyang katawan.
Minaliit pa itong si Akiko ng ibang mga antingirong talim. Ngunit napatigil din ang mga ito sa pagsasalita nang mayroong magsasalita galing sa kanilang likuran. Pagbaling ng mga ito ng tingin, nakita nila ang grupo nitong si Major Gulby na ikinagulat ng lahat, lalong-lalo na ang mga kasamahan nitong si General Berto. Wala kasing kaalam-alam ang mga ito kung paano napunta ang grupo ng mga pulis na ito dito sa bukirin. Wika nitong si Major Golby na laking gulat din nila ni Gabriel, Pablo at Akiko. Kami na ang bahala sa mga ito, Gabriel, Pablo. Kailangan nyo nang magpahinga. Mag-iingat ka sa isang iyan, Akiko. Hindi ordinaryong antingero ang pulis na iyan. Ang ibig sabihin nitong si Major Golbe ay itong si Picto na sa mga pagkakataon na iyon nagulat din sa presensya ng mga kasamahang pulis. Picto, mukhang magiging katapusan na ng grupo ninyo. Tingnan mo sina General Berto at Joel. Wala na ang mga ito. Napaisip din itong si Picto dahil totoo ang sinasabi nitong si Major Golbe. Nakabulagta na ang isa niyang kasama na si Joel at ang kanilang pinuno na si General Berto. Kaya iyon pa ang nagiging dahilan para mag-alab ng husto ang pakiramdam nitong si Picto na papatake na doon kina Major Golpe. Agad naman, nawika nitong si Gabriel doon sa batang si Abo. Dudong Abo, pasensyahan mo muna. Malaki ang aking tiwala sa iyo. Kaya mo ang isang iyan. Sa ngayon, kailangan ko munang gamutin ang aking mga natamong mga sugat sa aking katawan. Sagot naman itong si Abo na hindi inihiwalay ang pagkatitig doon sa mga aswang na bangkilan. Huwag kang mag-alala, Kuya Gabriel. Tatapusin ko na ang lahat ng mga ito ngayon. Magpahinga ka muna. Ipaghiganti kita. Napatitig muli itong si Gabriel doon sa maliit na bata at mas napahanga pa ito sa kakaibang katapangan nito. Paika-ika naman na naglalakad itong si Gabriel pabalik doon sa kanilang mga kubo. Samantalang agad na hinarang nitong si Abo ang lahat ng mga abwak at mga bangkilan na gustong lapitan at sundan itong si Gabriel. Samantalang itong si Picto, bago pa ito tuluyan na makalapit doon sa mga pulis, doon sa grupo nila ni Major Golbe, biglang humarang sa kanyang harapan ang isang balabal na kulay puti. Napakabilis ng pagkilos ng balabal na iyon na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nakaharang doon sa pulis na si Picto. At sa loob lamang din ng ilang mga segundo, nagbago ang anyo ng balabal bilang si Akiko.
Na sa mga pagkakataon na iyon, nadala na ang kanyang Kuya Pablo doon sa kanilang kubo. Wika agad nitong si Akiko doon sa mga kaibigan na pulis. Tiyo Pulis, kayo na po muna ang bahala sa mga satanas na iyan. Tatapusin ko muna ang isang ito. May ideya na ang grupo nila ni Major Gulby tungkol sa mga batang ito. Kaya malaki ang kanilang tiwala kay Akiko, lalo na nang makita nila ang pagbabago ng anyo ng bata sa pagiging balabal at sa pagbabalik bilang tao na sobrang humahanga ang mga ito sa kakayahan ng batang paslit. Wika din itong si Tatay Simeon. Ang mga antingerong talim na lamang ang ating aatupagin, Major Golby. Hindi din mahihina ang mga ito at natitiyak kong kinakailangan natin na mag-ingat sa kanila. Kaya na ni Akiko ang isang iyan. Pagbabayaran niya ang kanyang kataksilan sa kanyang tungkulin, kasama ang mga buhong na pulis na ito. Matapos iyon, agad na inaatake na nila ang mga antingirong talim ng grupo nila ni Major Golbe. Samantalang wika naman itong si Picto kay Akiko. Iniinis mo na ako, bata. Papatulan na kita ngayon. Batid kong hindi ka ordinaryong bata at may mga tangan kang kakaibang lakas. Ngunit bata ka pa rin. Walang iyakan. Matapos na masabi iyon nitong si Picto, agad na itong nagbato ng mga malalakas na usal at sa isang iglap, nawala itong si Picto sa paningin nitong si Akiko. Ngunit hindi na bahala ang batang paslit. Nagbabanggit lamang ito ng ilang mga usal. Agad na niyang nakita ang papaataking pulis na sa mga pagkakataon na iyon may hawak itong tila na kulay pula. Hinala agad nitong si Akiko. Mukhang binabalak ng pulis na hulihin siya gamit ang tilang hawak nito ngayon. Napapansin din kasi ng batang paslit na may mga nakasulat na mga salitang Latin galing sa tilang hawak ng pulis. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nakakalapit na sa kanya at agad na sinagpang ang batang si Akiko. Ngunit sa hindi malaman na kadahilanan, nagiging usok lamang ang katawan ng bata nang mahawakan na ito ni Picto na labis niyang ikinagulat. Hindi niya malaman kung anong uring usal ang ginamit ng batang paslit. Ngunit kailangan niyang gumawa agad ng paraan. Agad siyang pumihit sabay ng pag-uusal ng mga orasyon. Tuluyan na kasing nabura ang bata sa kanyang kinatatayuan. Agad na umihip sa hangin itong si Picto.
At pagkatapos naglatag ito ng mga usal sa paligid. Alam kasi ng pulis na nasa paligid lamang ang batang paslit. Pagkatapos nang maramdaman niya ang presensya nitong si Akiko, agad siyang umikot sa kanyang likuran. Ngunit wala din doon ang batang si Akiko, kaya nakikiramdam muna at pilit na hinahagilap nitong si Picto ang maaring kinaroroonan ng bata. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad siyang napadilat nang may marinig na bumulong sa kanyang tainga. Kaya naisip niya na maaring nasa kanyang likod ang batang paslit at mas nawindang ang kanyang isipan nang may humawak na napakalamig na kamay sa kanyang ulo. Ang iniisip kasi nitong si Picto, sa liit ng bata imposibleng maabot nito ang kanyang ulo. Kaya mabilis na siyang umikot at wala na siyang inaksayang sandali. Ngunit pag-ikot niya, wala din doon ang batang si Akiko. At nang akmang igalaw na niya ang kanyang mga paa, dito na siya mas lalong nawindang ang kanyang isipan dahil hindi na niya kayang maigalaw ang kanyang katawan, pati ang kanyang kamay at mga paa. Kaya napagtanto niyang may mga usal ang tumama sa kanya. Mabilis na gumagawa ng paraan itong si Picto. Kailangan niyang mabasag ang mga usal na inilatag ng bata. Ngunit nang akmang mag-uusal na sana siya ng mga orasyon, nakakalimutan niya ang kanyang mga usal na mas lalong ikinagulat nitong si Picto. Ilang sandali, napatitig ito doon sa kanyang harapan nang makitang nandoon na naman ang batang si Akiko at wika nito sa kanya. Hindi mo na magagamit pa ang mga kaalaman mo sa mga usal dahil binura ko na ito at napasailalim na kita at naikulong sa aking mga salamangka. Lahat ng aking sasabihin ay magkatotoo. Tingnan mo ang iyong liig. Nakakapit na ang makamandag na ahas. Kaya nang hawakan nitong si Picto ang kanyang liig, nakapa niya ang makamandag na ahas na kubra na handang manuklaw na sa kanya. Dito na nagsisigaw itong si Picto at pilit na kinukuha ang ahas. Ang wika naman muli nitong si Akiko. Hindi mo na matatanggal pa ang ahas na iyan hanggat hindi ko sinasabi. Ilang sandali pa nang banggitin nitong si Akiko na wala na doon ang ahas, nagulat naman itong si Picto dahil nawala nga ang ahas doon sa kanyang liig. Ngayon, napagtanto niyang napakalakas ng kakayahan ng batang ito na kung ano ang kayang sabihin ay magagawa nito sa isang iglap. Wika nitong si Picto habang nanginginig na ang kanyang boses.
Sino ka ba talagang bata ka? Anong klaseng kapangyarihan meron ka? Muling sabi naman nitong si Akiko doon sa pulis na si Picto. Tatapusin na kita ngayon at nang mabura na ang mga kasamaan ninyo dito sa ating mundo. Tingnan mo ang iyong paanan. Mayroong mga nagsilakihang mga buwaya ang nandiyan at hahabulin ka ng mga ito hanggat sa ikaw ay mapatay. Pagtingin nga nitong si Picto, nakita niya doon ang mga napakalaking mga buwaya na nakahandang sagpangin na siya nito. Kaya nagsisigaw na itong si Picto at parang sumabog na ang kanyang ulo. Agad itong umarangkada ng takbo ng napakabilis habang mabilis naman na sinusundan siya ng mga buwayang iyon.